Pakisabi na po sa ibang kasamahan mo na palagi po akong babalik dito, tapos kung pwede, tulungan po natin si Ram. So, yan. So yun po mga kadol, iniwan po natin yung mga pagkain doon na binigay po natin sa kaibigan po natin. So malalaman po natin na kung kinakain po ba nila. Kasi parang na ano ba, parang na ano po sa paligid na nandun po sila. Hindi lang na sumasagot sa ano po natin. Baka po ay nagmamasid din, no? Kasi may bago po tayong kasama. Kaya siguro baka na Nanibagong ano po sila dahil ako po yung
Hindi sumasagot sa atin. Pag una-una, pumunta mo dyan, ikaw lang isa.
ako po yung Nag-isa, no? So yun po, pinakilala ko po kay Filimon na nandun po, kasama ko si Filimon para po hindi sila magtaka, no? So ngayon, yung ano po namin ni Filimon ay iniwan po namin, baka po ay nahiya, sana po ay magustuhan po nila yung pagkain po natin kahit ano lang, pero wala lang po yung asin, no? Ano lang po, may chocolate po doon sa ilalim. Walang asin yan. Sana magustuhan po nila, no? So malalaman po natin kung ano pa yung gusto po nila, no? At yun, yung pinakaabangan po niyo kung ano po yung pangalan po itong kaibigan po natin. So sana din ay alam po nila kung nasaan na po siya bumuhi kasi hindi na po nagpakiramdam po siya bumuhi mga kadol. So itanong po natin sa kanila. Sabi po, yung po ang ano niyo, yung ni-request po niyo, ano po natin, tanungin po natin yun, no, kung nandun po ba. So yun. Sana po abangan po itong mga bagong video po natin. At sa lahat-lahat po, abangan po niyo dahil po ito, kung sana po mga kadol, ito na ba yung huling ano po namin pag-uusap po sa kaibigan po namin, no? Kung ready na po ba sila sa pagtugis po sa mga kaibigan po ni Ram, no? Ganito po mga kadol, marami pong mga tao na po na pinapasukan po na mga itim na elemento. Yun po ang pinakadelikado mga kadol, na mismo po yung mga kasama yung ano ba, tinatraidor ka, no? Tinatalikod ka pala, no? Kaya yun, si Ram po ngayon ay nag-iisa, no? Kaya yun, marami po siyang inaakaso, no? Para po, kumbaga, ready to fight po, no? Sa mga Kaibigan po.
Ano bro?
Kaibigang Ram, bro, alam niya na pumunta tayo dito.
Oh, alam niya, alam niya. Oh, kaya hindi ko, kasi sabi po niya sa akin is hindi mo na ako makasama ngayon. Ayun sabi po niya sa akin dahil may pupuntahan po siya, may pupuntahan po si Ram ngayon.
Ayun guys, ano pala, alam pala ni kaibigang Ram na pumunta kami dito sa ano, Monkey Kining.
Kaya hindi ko siya pinasama ngayon. No? So ngayon, naramdaman ko na nandun marami po sila doon. Pero tingnan natin kung sino po yung sumasagot, no? So yan mga ka-idol, balikan na po natin yung wala pang 3 minutes, no? Tingnan mo dyan.
3 minutes.
3 minutes ha?
Mm.
Sige. So yun mga ka-idol, 3 minutes na po. Yun po yung sinasabi ko doon. Mga 3 minutes babalik ako. Tingnan po natin kung kinakain ba or nagustuhan ba nila mga ka-idol. So yun. Ako na maghawak sa kamera mo, Pilimon, tapos ikaw ang mauna ha.
Oo. Oo.
Para ano po natin, para baka may mag ano ba,
Bakit ano, walang ilaw yung ano?
ano pa, hindi ko pa na ano. Ano yan ba? Baka na full storage yan. Oh.
Tingnan mo sa ilalim.
Hindi yan maano maabot dahil na hindi ano harang.
Dito, dito, dito.
Oh, okay, nakaano yan. Hanapin mo yung ano kaputol.
Yung ano.
So yan po yung ano po tayo nakidigma. Diyan po ako nakapasok. Ayan, pupuntahan po namin kaharian ng mga yung mga itim, mga tikbalang. So ngayon, yung pinuturya, ano yan, yung pinapuntahan po yung mga ano, kasi sobrang talino po yung mga kalaban po namin, yung mga itim, mga tikbalang. Doon po, pinupuntahan po yung mga kasama ni Ram. Kaya ngayon, ang malaking problema ngayon. Dapat Lemon, huwag mong iwan yan. Ito yung likuran po natin. Oh. Parang nakabahan po ako, mga ka-idol.
Tingnan mo.
Ayan.
Ayan, dala ng palo.
Dito lang tayo dadaan, Lemon. Oh, doon. Doon lang tayo, no?
Doon tayo magdaan.
Sige.
Lapit lang doon.
Tingnan mo sa paligid, ha? <coughs> Oh, hinay.
Ha?
Hinay.
Siguro magbabalik na ako na ano sa vlog. Kasi hindi na ako alam yung magtagalog.
Kaya nga, kasi matagal kang hindi nakasama sa amin. Tingnan natin kung kinakain ba sa kaibigan po natin. No? Yan po mga kadol. Oh. So kaibigan po, ulit magandang gabi po. So alam ko naman nandito kayo, kaya hindi, ala, ala bro, kinain bro.
Ha? Wala, ubos bro.
Kinain oh. Ala, nandun pa oh. Yan, kaibigan, magandang gabi po. Yan, maraming maraming salamat po na nagustuhan po mo yung pasalubong po natin. Hawakan mo na mo yung Pilimon. Yan mo na yan.
Ayun guys, Kumakain na sila.
Yan, oh. Kaibigan, maraming maraming salamat po no, na pupunta kayo. At maraming salamat din na nagustuhan po mo yung pasalubong po natin kahit maliit lang po yung binigay po natin kasi marami, marami po pa kayo dito kaibigan.
Ano?
Ganun po ba? Marami po sila Pilimon, bro Pilimon.
Ha?
Marami sila dito. Kaya yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nandito po kayo.
Kumakain na sila. Ay, dinala.
Pumupunta. At sana maraming salamat din no na ano, nagustuhan niyo yung kasama ko, hindi kayo nagagalit na si Filemon Adventure TV no. So lagi ko tong makasama lagi.
Adventure 20.
So yun, maraming maraming ulit po kaibigan. So ito po kaibigan, ito po, maraming salamat po no. So ngayon po, pwede po bang makilala ko kung ano po yung pangalan mo? Kaibigan? Limon.
Ano bro? Dito lang ako.
Ano po? So yun po no, mga ka-idol is nagtanong siya bro na ayos lang po ba na wag mong sabihin kahit sa ano mga tao lang.
Ano?
No, pero dito po sa camera is pwede natin sasabihin.
Mm.
Yan po yung sinasabi niya. Dahil po yung mga tao dito, hindi natin daw alam kung ano po yung kalidad dahil po yung nag-iingat po yung kaibigan po natin, yung Duwende, na yung kaibigan po ni Ram, eh, yung mga kasama po ni Ram is pinapasok, doon na pumapasok sa tao ba.
Mm. Ah, pumasok na sa ilalim ng katawan ng tao.
Kaya kaya mahirapan po tayo sa pagtulong sa Ram dahil kapag ganyan, madadamay naman yung inosenteng tao kasi ginagamit lang po talaga ng tao. So, ganun po ba kaibigan? Tama po ba yung sinasabi ko?
Ayan, sakto po daw bro. So, yun. Pwede po ba na malalaman ko kung ano po yung pangalan mo?
Anong pangalan?
Kaibigan? So, yun. Isa pala siyang hari, bro.
Ha? Hari?
Isa po hari siya. Si ano si yung pangalan po lang mga ka-idol, pangalan po ni kaibigan is si Ivan Nus. Si Ivan Nus po yung Ivan Nus yung oh, Haring Ivan Nus po yung pangalan po sa kaibigan natin na Duwende.
Ivanus. Ang ganda pala yung ano, yung pangalan ng kaibigan. Ivanus.
So yun, maraming maraming salamat po Ivan Nus, no, sa pag
Ivanus. Yun guys. Magaganda yung ano pangalan niya guys.
ano mo, sa pagkilala mo, pakilala mo sa akin dito na ang pangalan mo. So marami po talagang nag-aantay kaibigan na ano, anong pangalan mo.
Anong pangalan niya?
So ano kaibigan, marami pong viewers po ba na ay marami, hindi marami kasi ang views natin 400 viewers lang. <laughs> So kaibigan, ito po, marami pong mayroon pong nagtatanong na viewers po natin na ikaw lang po magkumusta kay Ram dahil po yung ano po yung sabi si ano po si Jing Seriaco, napakimusta po kay Ram kasi hindi ko pa na ano si Ram na puntahan ko. Alam niya na papunta ako dito. Pakisabi lang po oh, alam niya.
Alam ni Ram na pumunta tayo dito sa kaibigan niya.
So pakisabi lang po kaibigan dahil kayo lang po yung mas malapit po.
Yan guys, alam pala yung ano sinabi ni ano ni Mang Kiting.
So yun. So, ito po yung nagustuhan po nila bro na yung katawa po ni kaibigan Ivanos, no?
Maliliit yung ano,
Na ano daw, na cute, sobrang cute.
cute yung ano, yung tinig niya.
So kaibigan, pasensya na kayo ha na ano na ano po yung kasama. Kasi marami pala kayo dito. Nandun na, nasaan ba yung mga kasama mo kaibigan? Ayan, umalis na po daw. Tumatawa siya tapos ano lang. So umalis na po, kumakain po siya.
Ayan, bigla siyang tumatawa kaibigan.
At sobrang daw saya po nila mga kaidol.
Ang cute-cute yung ano, yung tumatawa niya.
Napapasalamat po sa atin na binigay po na natin na pasalubong. Maliit lang po yun pero sobrang saya nila. So ano po ba yung yung gusto po niyo kainin? Baka may pera po tayo, makabili po tayo ng masarap na pagkain at saka mga ano ba, sa mga chocolate.
Kaibigan,
Ayun, may kasama pang tawa mga kaidol. So sabi po ni kaibigan po Ram mga kaidol is kahit ano lang po daw, kaya ano, yung kakain nila, basta walang asin lang po, no. So basta lang maalat na pagkain, no.
hindi maalat yung mga pagkain.
So ayos na yun, mga chocolate, yung ulam po, yung palagi pong, yung dati pong kaibigan po namin na Sa Bumuhi is yung dinadala ko is yung softong at saka chocolate, yung mga pagkain, mga litson. So yun ang mga pinakagusto ko na. Yun po ba, kaibigan, gusto mo ba yung
Na mga pagkain, yung mga litson, ano.
na binanggit ko na pagkain? Ayan, gusto po daw nila mga kaidol. So, sige, sige po. Baka makaano po tayo, baka may pera po tayo. At makabili po tayo, no, ng pagkain.
Ano, ano bro, magtampo tayo bro.
So, ha? Anong sabi mo?
Para makabili tayo ng ano pagkain.
Pagkain, magtampo tayo. Sige lang po, baka may maawa po na viewers, baka may bibigay po.
Oo.
So, ha?
Adi, pasalamat tayo kung ano para may ibigay natin sila sa kanila.
Oh, ano lang, baka hindi naman tayo nagpinilit po sa mga ano natin,
Oo. Ay hindi, hindi sa ganyan.
viewers po natin.
Kung magbigay sila sa atin, ibigay ko natin sa kanila.
Siyempre naman, baka kita po tayo nako, hindi natin pwede hindi natin ibigay, ibigay talaga natin. Basta sa kanila po, no? Sabi sa mga viewers yan, ibigay po sa mga kaibigan po ng Duwende.
Para makita man nila yon sa ano sa camera, sa video.
Makita man lang sa video, no? Sige po. So, yan po kaibigan, maraming maraming salamat po. So, kaibigan Ivanos, yan, ang ganda pong pangalan mo, Haring Ivanos po, siya po yung
Haring kaibigan na ano, ay banot.
Ivanos po na siya pong hari doon sa kanilang kaharian. Kaya pala na sobrang dikit po sila ni kay Ram po. So ngayon si Ram po mga kadol, may importanteng lakad, may inakaso pa para po ay kung ano po talaga yung plano kasi hindi ko alam kasi marami pa po siyang gusto pong ayusin. So kaibigan, ano po bang ano natin? Pakisabi na po sa ibang kasamahan mo na palagi po akong babalik dito, tapos kung pwede tulungan po natin si Ram. Ayan. Ayan. Sige. Sige po. Maraming salamat po, kaibigan. Ano?
Ano sinasabi niya?
Bukas? So yun po mga kadol, sinasabi po ni Ram is bukas po at ano po kami, maghahanda po kami, lulusob po kami doon sa yung kaibigan po, kasamahan po ni Ram, no? Kaya handa na po daw sila tumutulong po kay Ram at sa amin, no? So ako din, handa na po ako tumutulong sa kanila. So maraming maraming salamat po kaibigan Ivanos. So bukas, try po na ako bukas kasi marami po akong trabaho, baka hindi po ako makano. Pupunta lang ako ulit dito kung pwede na po ba.
Ah, sige, sige po.
Ano sinasabi niya, bro?
Ano po ba? Ano ulit, kaibigan? Ay, meron ng kalaban na, bro.
Ha?
Meron ng kalaban. Saan ba banda, kaibigan?
Tingnan natin paligid.
Alis muna kami. Tara, bro, alis muna tayo, bro.
Ha?
Hindi, alis. Saan mo ang kamera mo?
Oh, oh, tayo.
Ikaw muna, ikaw muna.
Dito tayo dyan.
So yun, mga ka-idol, mayroon daw paparating na kalaban. Paalis muna kami ni kaibigan Ivanos. At saka siya din ay umalis na din. Bro, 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 mag-ano ka, bro? Outro muna ka, bro. Outro, pag-outro muna, bro. Ako din.
Ayun, ayun, ayun.
So yun, mga ka-idol, may kalaban po na paparating.
Ayun mga guys. Ano tayo? Pumunta na tayo pa uwi.
Pinaalis muna kami ni kaibigan Ivanos.
Kasi yung ano, ang sabi ni kaibigan Abano na mayroong ano, mayroong pala yung ano, mga tumatakbo yung mga taong mga itim, pero hindi nila hindi ano, hindi namin kilala o hindi ko sila o hindi nila alam na ano yun.
Maganda po at saka si Ivanos po. Kaibigan Haring Ivanos po, umalis na po. No? At pinabilis po kami paalis ng madali lang. Abangan ko itong bawat kaibigan.
Ayun guys, dito lang tuloy namin video.